Pamilyar ka ba sa dahong ito? Madalas na makikita sa parang, mabilis na dumarami, at kadalasan nga ay ginagamit sa mga dekorasyon, sa mga flower arrangements, at isa ring mainam na houseplants. Batid mo ba na makakain mo din ang laman ng pakong ito? At higit nga sa lahat, ay marami ring dalang mga benepisyo. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating kilalanin at alamin ang napakarami pa palang dalang pakinabang ng ligaw na pako o sword fern kung tawagin. Partikular na nga ang mga bilog nitong laman na matatagpuan sa mga ugat nito. Kaya kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Polystichum munitum, pakong ligaw o sword fern. Isang klase ng pako na nagkalat nga lamang sa mga parang, sa tabing ilog at bakanteng lupa. Matitigas ang paklang ng dahon, kaya naman mainam na pang-ayos ng mga bulaklak sa mga flower arrangement, sa mga okasyon at mga partikular na pagdiriwang. Hindi ito ang pakong kadalasan ay ginugulay natin, subalit hindi batid ng karamihan na maging ang mga batang dahon pala nito ay kinukuha, nginunguya at mahusay pala para sa mayroong mga sore throat at tonsillitis. Madalas itong ginagamit sa hardin, sa paglalandscaping, at mainam din palang panlaban sa mga pagguho ng lupa o soil erosion. Kadalasan din itong tinitirahan ng mga ligaw na hayop katulad ng ibon, usa, ahas at mga beavers, lalo na kung ito ay nasa mga liblib na kabundukan. At kung ikaw naman ay isang plantita, mainam itong houseplant sapagkat isa itong natural na humidifier at natural na naglalabas ng water vapor sa hangin upang maging malinis at malamig ang paligid. Ngunit ilan pa lamang sa atin ang nakababatid na ang ligaw na pakong ito pala o sword fern ay nagkakaroon din pala ng laman. Mga bilog-bilog na laman sa mga ugat nito sa ilalim ng lupa na animoy parang ubas din. Matubig at makatas at may lasang animoy maikukumpara sa lasa ng singkamas na medyo may konting anghang.
Batid mo ba na ang mga Native Americans ay kanila itong paboritong pagkain na kadalas ay pinakukuluan lamang, sinasangkap sa mga pagbibake, ini-steam o kinakain ng sariwa, na mainam palang panlaban sa mayroong diarrhea. Ang tubig din na pinagpakuluan nito ay mahusay na makaalis ng mga balakubak at ilang problema sa anit. At mahusay ding ginagamit na panlaban sa nadaramang labis na kirot at pananakit. Kaya naman kung marami ka ring nakikitang sword fern sa inyong lugar, bakit hindi mo rin to subukang tingnan? Dahil ang mga matatandang pako na ito ay natural na naglalaman. Hindi lamang pala mainam na pandisplay at gamit sa floral arrangement ay nag-uumapaw din pala sa ilang kagamitan. Ikaw, nakatikim ka na rin ba nito? Saan mo naman maikukumpara ang lasa ng laman nito? Ngayon mo lamang ba narinig na mayroon din palang mga makakaing laman ang pakong ligaw? Kung oo, ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman buhat sa kalikasan na maaaring kapulutan ng aral. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Pamilyar ka ba sa halamang pako o fern? E ang bulaklak nito, nakakita ka na ba? Batid mo ba na kung sakaling makatagpo ka nito, ay mapalad ka na, sapagkat ito ay isang mainam na pampaswerte sa negosyo man o sa pag-ibig. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga natatanging bisa at gamit ng bulaklak ng pako at kung aling klase nga ba nito ang dapat mong kunin. Ang pako o ang halamang pako na madalas mo ngang makita sa mga bahay at hardin bilang houseplant ay orihinal na sa mga liblib na gubat lamang tumutubo noon. Ang fern o Polypodiophyta ay isang klase ng vascular na halaman. Madaling paramihin ang mga pako sapagkat mabilis tumubo ang mga ugat at katawan nito. Mayroong mahigit sa ten thousand five hundred sixty klase ng mga pako at ang ilan nga rito ay maaari nating gawing pagkain. Ikaw, nakatikim ka na ba ng gulay o salad na pako?
Ang mga pako o ang halamang pako ay naitalang nabubuhay na nga sa mundo mga three hundred sixty milyong taon na ang nakalilipas sa panahon ng Devonian period. Hindi gaanong importante ang halamang pako kumpara nga sa ilang mga halamang gamit ng tao. Subalit maging ito man ay ginagamit bilang pagkain, gamot, biofertilizer at syempre bilang ornamental na halamang pang-display, sa opisina man at sa mga tahanan. Ang pinakamaliit nga na pako sa mundo ay tinatayang may sukat lamang na two point two milimetro at ang pinakamalaki naman na maaaring umabot nga ng dalawang palapag ng bahay na matatagpuan sa Norfolk Island sa Pacific Ocean. Subalit batid mo ba na may iba-iba palang pamamaraan ng pagpaparami ang mga pako? Mayroong gamit ang ugat nito, ang buto at gayon din ang bulaklak. At hindi lahat ng klase ng pako ay namumulaklak. At ayon sa matandang paniniwala o sa mga sinaunang paniniwala, mayroon palang isang natatanging klase ng pako o ligaw na pako na namumulaklak lamang isang beses sa isang taon. At ito ay sa gabi ng Kupala, isang tradisyon sa Slavic holiday, na kung saan sa kasalukuyang kalendaryo natin ay sa panahon ng Hunyo, ika-dalawampu't tatlo ng gabi o June twenty-three na hating gabi. Ang pakong ito ay sinasabing isang uri ng ligaw na pako na tumutubo lamang sa mga liblib na kagubatan na walang naninirahang mga tao at hindi nabubulabog ng kahol ng aso at ingay ng mga sasakyan. Ang sinuman raw na makasusumpong nito ay pinaniniwalaang magiging maswerte sa buhay, sa pag-ibig man at sa pagninegosyo. Ang bulaklak na ito ay maaaring kunin gamit ang puting tela buhat sa simbahan o telang nabasbasan. Ngunit mayroon ding ilang nagsasabi na ito ay maaari mo ring makuha sa panahon ng mahal na araw o Biyernes Santo. At iyon lamang, mayroong mga alam o dunong na tao ang maaaring makasumpong nito. Kung tatangkain mong hanapin ito, sapagkat maging ang ibang elemento sa paligid ay binabantayan ito. Maaari raw ilagay sa ilalim ng dila o sa ilalim ng medyas o sa isang tela ang bulaklak nito. At gamit nga ang bulaklak ng pako ay maaari kang maging invisible sa mga taong mayroong masamang tangka sa iyo.
Ingatan lamang ang bulaklak na ito, itago, at kung sakaling meron ka nito, ay iyong ingatan, sapagkat maaaring mawala ang bisa nito kung mapupunta sa maling mga kamay. Ikaw, mayroon ka bang kakilalang antingero na merong taglay nito? Ang bulaklak ng pako. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay ay makakatulong.